Fuel surcharge sa buwan ng Setyembre mananatili pa rin sa level 4 ayon sa CAB. Kasama mo sa balita, Radyoman Joyce Adra. Joyce.
RMN Live Report.
Inanunsyo ng Civil Aeronautics Board na walang magiging paggalaw sa fuel surcharge ng airlines sa papasok na buwan ng Setyembre. Nangangahulugan ito na mananatili sa level 4 ang fuel surcharge sa susunod na buwan. Bunga nito, ang fuel surcharge fee sa September ay papalo mula 117 pesos hanggang 342 pesos para sa domestic flights. Habang 385 pesos and 70 centavos naman hanggang 2,000 na pesos, 867 na pesos and 82 centavos naman sa international flights. Ikinatuwa naman ito ng local airlines dahil tamang-tamaan nila ang timing ng hindi paggalaw ng fuel surcharge ngayong papasok ang ber months. Ayon sa AirAsia Philippines, sa Philippine Airlines at Cebu Pacific, mas makakaplano ng maayos ang mga pasahero sa kanilang holiday trips dahil mas makakatipid sila sa pamasahe sa eroplano. Ito ay lalo na't may mga kanya-kanyang promo ngayon ng airline companies para sa mga pasahero. Kasama mo sa DZXL Manila, Radyo Man Joyce Collantes, Adra, TatakRMN.